Grabe yung paramdam dito, bro.
Grabe.
Ayan, bro.
Dito, parang may kalabog dito to.
Ha? Oh. Ano yung pumasok, bro?
May ibon, bro.
Ha? So, yun na. Dito na, no? Si, ano, Riddick Ghost TV, guys. Kasama natin ngayon. So, papasukin na natin tong bahay, guys. Yan. So, samahan nyo kami ngayon, mga idol. Umaga na, no? Alauna ng umaga, guys. So, grabe ito.
Ayan guys, pasok na
Alam nyo, guys, yan.
yung bahay guys.
Simula nung nag-resign ako sa trabaho, guys, talagang nagpo-focus na ako sa pagbablog nito. Ghost hunting tayo ngayon, guys. Kaya, yan. Guys, ito na. Papasok na tayo sa pintuan ng bahay, guys. Kaya, abangan nyo to. Sabi, guys. Dito, guys. Ayan. Bumalik na kami dito. Yung ano namin dito, yung last namin na balik dito, guys, yung may na ano, natumba sa ano, sa loob. Kaya, ayan. Papakita natin yung silid, guys, no? Si Riddick Ghost TV. Ayan. Dito. Grabe, guys.
Talaga guys, grabe talaga magparamdam dito guys.
Ha?
Grabe talaga magparamdam dito guys.
Yan, mga idol. Papasok na tayo. Yan. Grabe yung mga ibon, idol, oh. Yan, oh.
Grabe, napakaraming ibon. Mag-ingat ka bro.
Oh.
Grabe bro. Oh, ayan oh. Ang dami.
Guys.
Ano bro? May napansin ka bro?
Parang iba yung ano, pakiramdam ko dito, bro. Ano, punta tayo sa ano, taas.
Punta tayo sa taas bro, baka may lumilitaw dito.
So, guys, yeah, samahan niyo kami. Pupunta kami sa taas, guys.
Explore natin itong bahay guys. Kasi dito talaga ako natumba guys. Grabe talaga yung ibon dito guys. Nakakatakot talaga. Parang Ano kaya yun?
Oh! Ba't nakaharang to?
Ano bro?
May nakaharang na bangko.
Ba't may harang bro? Nung dati pagpunta natin dito bro, hindi may ganun. Ito. Ano ito bro?
Bro.
Oh, oh, ala. My God.
Ayun bro.
Grabe yan ah. Kita mo yan bro. Kita mo yan bro. Grabe bro. Grabe ba?
Ito dito bro.
Ingat ka bro ah.
Guys, kita natin yung bahay dito guys, nakakatakot. Yan, yan. Ayan, magmasid tayo ng maigi dito guys. Yan. Oras guys. Oh. Umaga na. Kaya,
Bago pa lang kami dito guys.
ha?
Hinarangan kami dito. Ingat ka bro ah.
Bro.
Ingat ka.
Guys. Yung pagpaparamdam dito.
Ano yan na masid natin bro.
Ayan o. Yan.
Wow. Wow.
Grabe guys. Yan yung mga skin, ano natin.
Ano ba guys sa aking friend?
Mga balahibo natin guys.
Pumunta lang kami dito guys na explore.
Yan. Pa-front natin yung camera natin guys ah, para makita niyo guys. Front natin.
Talaga bro, marami talaga dito. Kanina bro, may nakita ko dito eh.
Dito.
Oo. Kita na kanina. Ano kaya nakita natin kanina?
Bro. Atras ka muna bro.
Ano bro? May napansin ka?
Parang may dumaan dito ano bro. Maputi bro.
Oh, oh, ingat ka bro. Mahulog tayo. Grabe talaga.
Ito bro.
Wow. Ano yun? Ay, guys, may
Bible ba ito bro?
Bible siguro. Oh. Sino ka man dyan, huwag mo naman sana kaming takutin.
Bro. Bakit may garapa dito bro?
Ano? Wow. Wow. Nakakatakot naman. Ano kaya yun?
Ano ito?
Grabe talaga maparamdam dito guys.
Grabe yung presensya guys. Dito. Bro, parang nawala yung ano bro.
Parang may elemento sa labas, bro.
Yung parang nawala yung flashlight ko bro ah.
Ha?
Parang nawalang enerhiya ng flashlight ko bro.
Uy. Ayan, bro.
Ayun, ayan na.
Grabe, guys.
Oh, oh. Grabe. Oh.
Yan, sige, pag ano mo yun yan. Grabe yung paramdam dito, bro.
Grabe.
Ayan, bro.
Dito, parang may nakakalabog dito bro.
Ha? Oh. Ano yung pumasok, bro?
Ay, dito bro.
Ha? May narinig ka, bro?
Meron.
Bro. Parang may ano, bro? Hmm? Ano yun, bro?
Ayun yung maririnig natin bro.
Ha?
Dito ako bro. Malaking ibon dito bro. Dito talaga yun. Dito ako natumba dati bro. Bro dito.
Bro, parang dito, bro.
Kakaiba talaga ang bahay na to bro.
May namatay ba dito, bro?
Meron na rin.
Ayan, guys, nakikita ninyo yung paligid, guys. Oh.
Grabe talaga guys. Yung flashlight ko bro, parang wala na talaga bro. Yung umikot yung enerhiya dito guys. Oo. Ang pilit yung flashlight ko.
Wala na ba yung flashlight mo? Pwede pa ba yun?
Patay-patay.
Patay.
Oh, grabe talaga no.
Bro. Upo muna tayo bro.
Ano yun bro?
Ayan, makinig tayo ng ano bro. Ayan. Pakinggan natin yung mga boses sa paligid bro. Parang may iba akong naririnig dito bro ba.
Ay, oo nga bro. Sige daw.
Iharap ko yung ano guys, umupo muna kami na saglit guys kasi may ibang aura yung na, ano namin dito guys. Yeah. Nagmasid kami ngayon. Grabe dito guys. Mafe-feel mo yung init guys na ewan ko ba may mga ibon na ano, parang galit na galit yung mga ibon guys, no? Kaya, at saka ang init dito sa loob guys. Ayan. So naka-open lahat ng ano, window namin dito yan. Naka-open yan lahat. Ayan. Sa likuran ko yan. Naka-open yan. Pero grabe guys, ang init dito sa loob guys. Kaya umupo muna kami ng saglit at magmuni-muni guys. No? Baka may marinig kami dito ng mga boses guys. Ayan. So abangan natin to.
Grabe talaga guys. Oh. Tumatayo talaga yung balahibo ko dito guys.
Ha? Ang akin no?
Ano? Tayo na tayo.
Grabe. Tsaka napakainit dito bro.
Mainit talaga dito guys. Iwan ko na bahay na to. Grabe talaga ang paramdam. Wala ng ilaw ko bro. Parang wala nang power.
Ha? Wala na.
Sumulok.
Guys, yung ilaw ni ano, ni Ridiculous TV guys. Parang inano din. Ayan. So wala. Kakabago pa lang nag-charge yan guys. Pero ewan ko.
Ano? Patay-patay oh.
Ayan. Tsaka ang daming mga ano dito guys. Parang lumilipad ba ng mga ibon ba. Ayan. Iwan. Ba't ganito?
Dito. Patay-patay na yung ilaw ko guys.
Parang yan.
Ayun.
Ang grabe yung ingay ng mga ibon guys.
Talagang presensya dito.
Parang may parating ba? Yung parang may ano, may parating dito.
Parang pinarinig nila yung paramdam ko.
Ayan. So maingay masyado yung ano, mga ibon guys.
Sa paligid masyado. Okay. Ewan ko din Guys, guys. Binalikan namin itong area, guys. Kasi grabe talaga dito, guys, nagpaparamdam.
Dito ba na ano? Sino yung natumba dito guys? Yung ano natin?
Ako yun dito, bro.
Ha?
Yung natumba dito, bro.
Sino yung natumba dyan? Si Wild Ghost ba yun?
Ako.
Ay, ikaw yung naano dito?
Oo, ako.
So yan na, ito pala yung na.